Shout out sa famous.
Ha? Dami kagad naghihintay.
Kaya wala signal yan.
Ha? Pwede ba doon? Saan? Kuha ka ng ano? Kukunan ko lang. Parang Ang tanong.
Ikaw lang ba?
Ha?
Bungi pa.
Ah, bungi pa mamaya na.
Bungi pa.
Pakinggan nga natin ang mainit na suporta sa ating Yorme Isko Moreno Domagoso.
Ayan, naririnig po ba ako dyan? Banda sa aking gilid! Sige nga, parinig nga po ng isang A! Ayan.
Dito naman sa kaliwa, mag-ingay ng isang A!
Dito naman, B! Charot lang. Yan, handang-handa na ba kayo, mga batang Maynila? Inip na inip na ba kayo makita si Yorme? Laban ba tayo? Laban ba tayo kahit mainit? Ayan na, ganito po. Kapag halimbawa sa palagay niyo, nauubusan na kayo ng hininga, taas niyo lang yung kamay po ninyo, ha? Huwag po kayo sabay-sabay. Konti lang po ang ambulansya natin, ha?
Pag alam niyo pong nahihirapan na kayo sa inyong paghinga, huwag niyo pong ipaabot sa inyong katabi para di po tayo mabawasan.
Okay, sige po, i-check lang po natin. Asan po ang ating mga supporters from District 1? Ang mga supporters from District 2! At syempre, hindi magpapatalo, District 3! Ang District 4! District 5! Ayun! Ayun, may pumalo pa. At ang District 6! Ayan na, nandito na silang lahat. Maraming maraming salamat po.
Nasa SM.
Paalala po muli, sa lahat po ng nasa gitna ng arawan, siguraduhin po natin na meron po kayong mga dalang tubig.
Nasa SM pa yung iba? Hindi. Mga supporters nasa SM.
Minom po tayo para maiwasan po natin ang dehydration. Okay po, sige po. Kuya, sa'yo. Siguraduhin po natin na sasalubungin po natin ng isang maingay, masaya, ang pagsalubong natin sa ating Yorme Isko Moreno Domagoso.
Real talk lang to, my man. Meron kang bars pero broke pa rin.
Siyempre, kasama ang ating Vice Mayor Chi Atienza.
Nice cars at mga dope na pwede mo namang kunin. Wala kang palusot kasi madaming paraan. Pangarap maliit pag di ka kinabahan. Sa chicks, dahil sa 4 million 5 hanggang 6, bilangin dalawang beses, gawin triple, bilhin dalawa para di ako mamili. Boy, Chris Sorrento, BOSS. Galing sa baba pero ako'y umalis.
SK,
Mag-isa taas ka, doon ay medyo lonely.
BSK tayo. SK and Company.
Eh ano naman kung maiwan aking homie.
Play card, please. Thank you.
Ganyan kami sa Two Joints, kanya-kanyang buhay.
Alexis.
Tulak lang ng tulak, sulat lang ng sulat.
Okay, inaanyayahan po ang lahat na magsitayo.
At ako'y ganun pa rin. Ang lahat ngunit ako'y ganun pa rin. Ako'y ganun pa rin. Nagbago ang lahat ngunit ako'y ganun pa rin. Yeah. At ako'y ganun pa rin. Nagbago ang lahat ngunit ako'y ganun pa rin. Dati ayaw niya sa akin, ngayon she wanna fuck. Gumagawa ako ng pera, hindi anak. Mga rappers na sumabay sa akin biyak. Nag-hate na lang sila sa akin, umiiyak. Hindi nila mabasag Ang aking chill. Small time ka dapat pangalan mo ay Lil. Nagbibilang ng pera, umiinom ng juice. Hustle hard ako palagi, walang excuse. Shout out sa aking Pinay tsaka foreign. Tamang 69, ang sarap panoorin. Merong paborito, pero hindi girlfriend. Kung ayaw niya na, eh di ko hahabulin.
Sound.
Pera ang lingwahe, intindihin mo ko. Deads ibang rappers, asan na ang soko? No guns, forever down, the next switch.
Alexis!
Panoorin mo kung maging rich, bitch. Ah. At ako'y ganun pa rin. Nagbago ang lahat, ngunit ako'y ganun pa rin, yeah. Ako'y ganun pa rin. Nagbago ang lahat, ngunit ako'y ganun pa rin, oh.
Alexis!
Ako'y ganun pa rin. Nagbago ang lahat, ngunit ako'y ganun pa rin, yeah. At ako'y ganun pa rin. Nagbago ang lahat, ngunit ako'y ganun pa rin, oh.
Ayan, syempre maraming maraming salamat din po sa lahat po ng organisasyon na nandito po at nagbigay suporta po para sa ating Yorme's Choice at syempre sa tambalang Isko at G Atienza.
Check, check, ito. Check, check, A, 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 check.
Maraming maraming salamat po.
Ito muna isa.
Sa aming pong mga guardians, maraming maraming salamat po.
It started out just another day. I took the chance and I went on my way. I stopped at you and I coffee and I. When I turned to
Nandito rin po ang mga taga-Kabaka. Maraming maraming salamat po. Isang A naman dyan, Kabaka! Nandito rin ang mga taga-District 2, ang mga Omniverse! Ang mga taga-Kaagapay!
A, sound, check, A, sound, check. A, check, 1, 2, sound. Sound, A. Meron na. Check, 1, 2, sound, A, A, sound, check, 1, 2, A.
Alexis. VSC tayo, VS.
Check, 1, 2, sound, sound, A. Yan!
Okay,
Kakantahan ko po kayo!
eto na siya!
Ang saya!
At syempre, nandito rin po ang mga kababaihan ng Maynila!
Yes! Kami yun!
Siyempre, sasayaw na ang
Ayan, at konting-konti na lang mamaya po ay makakasama na natin ang tambalang magbibigay ng glory at liwanag sa ating lungsod. Siyempre, palakpakan po natin Vice Mayor G. Atienza at Yorme Isko Moreno Domagoso.
Meron ba kayang sumayaw dito sa gitna?
Marami yan, nararamdaman ko.
Sige nga.
Sige nga, oo. Habang naghihintay tayo, sige nga, ano.
Sige, try natin. Kuha tayo ng may pagmamalaki ng District 1. Sino? Asan po? Asan, asan? Lapit po dito, lapit. Lapit. Halika mami, mami, halika mami, dali, lapit po. Lapit dito po, lapit. Dito, Tony, Tony, Tony.
Ayan.
Dito ka, mami. Huwag na, mami, sa baba na lang, mami. Sa baba.
Ano, sige, para dali dito, nanay. Nay, dito kayong dalawa, dali. Okay lang yan. Ayan, mama. Wait lang po, ha. Papaready din tayo ng ambulansya, ha.
Okay, standby tayo sa ating medic.
<laughs>
Okay, eto na.
Asan ako? Ayun.
Ah, tig-isa kayo, ha. Ay, bakla. Uy, ay.
Nakabakla ka, wagas, ha.
Makabakla naman si mami.
Pasmado ka, ha.
Alam naman na po namin.
Ayan. Ay, paborito mo bakla? Ah, oo.
Okay, dahil paborito mo ang bakla, ano pong pangalan ng bakla?
Patay na.
Ayun ako po, Diyos ko.
Mother, nagigigil ako sa'yo. Nakukuha mo yung gigil ko. <laughs> Ah, ano? Ah, oo. Taga saan ka, mother? Ilang buwan na po kayo? Ba't wala pa kayong ngipin? <laughs> Ay, ano ba? Oo. Mukhang bago. Huwag masyadong ano, mother.
Baka malaglag po kayo sa bangin, mother.
Wala po kayo sa salbabida, baka malunod kayo dyan.
Okay, ano po ang pangalan ni nanay? Ay, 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 ay.
Mamaya.
Ni
Pagdating ni Yorme.
Aling Nida po, Mami Nida. Opo, Mami Nida, kayo po ba ang apelyido niyo po ay Blanca?
Kuya, kuya.
Nida Ranalan. Yun naman pala. Mami Nida ay taga
Basilan!
<laughs> Ano? Taga, oh, District 1, Barangay 101.
Ay, kapitbahay namin. Kayo naman po, Mother, ano pong pangalan po ninyo?
Teresita Miranda Dionisa.
Meron.
Teresita Miranda Galing Plaza Maynila.
Mother, anong chiklet yung gamit niyo? <laughs> Oo, ang tigas ng baka, ha? Nguyang-nguya. Ilan taon na kayo, Mother?
27 na ba?
Ay, taray, 27, pag 28.
27.
<laughs> Mapanakit yung lobo mo, Mother.
Sa likod natin, sa likod na lang. Okay. Oh, dahil kayo po ay sumagot.
Tanungin mo, correct, tanungin muna natin sila. Gaano niyo po kamahal si Yorme?
Sobra-sobra kasi siya lang ang, ano, nagmamahal sa akin ang tunay tapat. Kasi siyang hindi sa akin sa
Ayun. <laughs> O, Mother, ha?
Oh, mother, dapat mas ano ah.
Mababangga mo si Junior, baka maano.
Oh, mother, dapat mas madrama sa'yo ha. Gaano niyo po kamahal si Yorme Isko Moreno Domagoso?
Mula ulo hanggang paa.
<laughs> Mother, bibigwasan kita mula ulo hanggang paa.
Hanggang kay Ma'am Chi, siyempre, Vice Mayor namin yun.
Sa sobrang pagmamahal nila kay Yorme at kay Vice Mayor Chi, sinama na ang hanggang talampakan.
Oo nga, nakakaloka si Mother.
Si nanay naman, ganun ang ganun sa akin, yung dibdib niya.
Kayo, Mother, may asawa na po kayo? 27 pa lang po kayo eh.
Sa ako,
Dalaga pa po kayo.
Dalaga ka pa? Ang saklap ng buhay.
Sana all dalaga pa.
Bakit hindi ka nakapag-asawa? Eh, ang ganda-ganda mo naman.
hirap ng ano,
We.
Mahirap mga anak. Oo.
Totoo naman.
nakikita kaya ayoko.
Ay, ang ganda mo, ah.
Ay, ang ganda. Sana all. Kayo po na, ilan na po ang apo nyo?
Kayo, Mother, may asawa ka? 46.
89.
<laughs>
Okay. Taray ah, parang palahi ang baboy ah.
Okay, Mother, ah. Ikaw taga District 2.
2.
District 1. O, sige ah. Mother, ah, pagalingan ng sumayaw ah. Kapag halimbawa po hinihingal na, kinakapos na ng hininga, taas po ang kamay ha.
Taas lamang po ang kamay para dumating po.
Meron po tayong tubig. Yan po ay ang hose ng bumbero. <laughs>
<laughs> Sabi ni nanay, kahit hanggang gabi hindi ako hihingalin. O sige, ganito usapan natin, Nay.
Oo.
Pag tumigil po at nakauwi na po kaming lahat, text ka na lang namin ay pag okay na, ha? Okay, sige.
O, ganito, Mother, ah, kapag nauuhaw po kayo, taas niyo yung kamay. Gagawin po namin, ilalagay namin kayo sa fountain, doon po kayo iinom ng tubig.
Apo.
Malinis po yan.
Pakibigyan lang po kami ng daan dito para maitakbo din po namin agad, ha? Okay.
Ay, naku, mukhang namumuwersa to.
Ay, naku, nagpagaan pa si Mother. Kaya, sige, Mother.
Umapir ang bigat ng kamay.
<laughs>
Konti na lang, papatol na ako sa matanda eh. <laughs> Charot lang, Mother. Game na. Pasayawan tayo.
Dito nga kayo po.
Anong tugtog yung ano, yung mga napapanahon nila, Mother?
Iba? Ayan, ayan, go.
Habang sila po ay sumasayaw, can you just follow, please?